Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit niyong hinuhula ng Daho!
The Who! Nagpupukpukan na sa taas!
Oo. Nagugulat
<laughs>
Christmas na!
tayo. Sanay na ako kay Nicola, no? Sa mga Q A ko talaga.
Yung ganun, oh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Okay, hashtag please!
Parang mas bongga yung off the off-air natin pinag-uusapan.
Ako pala ang una. Oo nga.
Oo, di ba?
O, yun lang ang i-air nyo, yung off, ano.
<laughs> Yung mga Marites, si Jetro, tsaka si Nicola.
Off-air na chikahan ng tatlong marites.
Oo, tsaka si Sian, no?
Oh, anyway, akin yan.
Mm.
Okay.
Hashtag napikon.
Mm.
Sa isang, ah, parang medyo intimate, pero marami ding mga bisita na ah, birthday party ng isang ah, magandang actress. Ayan.
Oo, tuloy mo lang yan.
Ah, dali, tuloy, tuloy lang
Okay lang yan.
Oo nga
<laughs>
yan.
eh.
Okay.
Sa isang ano, birthday party ng isang magandang actress recently, na hindi na, ay, yun na nga.
Hindi mo nagpupukpukan.
Ay!
Ayun. Ay.
Mm.
So, eto na. Ah, mga sikat ang mga nandun, mga aktor, actress.
Ah.
Itong isang aktor, parang ano ba nangyayari sa kanya? Mukhang bumab- bumabalik yung mga dating nababalita sa kanyang attitude yata o character.
Mm.
Parang medyo nakainom or hindi, hindi naman daw kasi masasabing lasing na. Kasi hindi naman sobrang daming nainom.
Oh.
Ah, eh, siguro medyo binibiro-biro nung dalawang aktor. Aha, na, yung dalawang aktor, magkaibigan yon.
Mm-hmm.
Na napagkwentuhan natin kanina, na wag mo lang babanggitin.
Yes. Oo.
Tapos, itong aktor na to, na napikon, napikon. Dahil na napikon, parang siguro dahil nga nakainom o medyo tipsy-tipsy.
Dahil?
Oo.
Napik- Pero yung dalawang aktor, alam mo yung mga,
Napikon na. Oo.
Oo, pero ang kaibigan eh.
Oo.
Oo, kantsaw-kantsaw lang eh.
oo, chikahang ano, oo. Pero kasi itong napikon na to, hindi ko masasabing kasama dun sa circle ng uh, uh, barkadahan nitong dalawang aktor.
Oo.
Alam mo, bigla na lang niyang um, sinunggaban yung dalawang aktor.
Ay, grabe. Lagi siyang nanununggab, ha?
Hmm, kaya ano, kaya medyo nagkagulo, nagkaroon ng commotion dun sa party.
Party ko kung kakayanin.
Yung yung actress na imbierna, yung may birthday, kumbaga parang hello, uh, wag mong sirain or
Sirain ang party ko.
Siyempre naman.
spoil tong party ko.
Imbitado ka lang dito, no?
Kasi
Charot.
Yes, oo.
naging male, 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 ano, male counterpart ng ni Moira Tanyag.
Ay, sino yun?
Ah, sa ano, <laughs> ni Pinky Amador.
Oo.
<laughs>
Basta yun.
Oo.
So,
Sana pinakita ng palaka.
Oo.
kaya anong nangyari, nagkaawatan. Although bago naman daw matapos mag-uwian, syempre medyo na pag-ayos naman kahit paano.
Pati-bati na.
Pero Nakasira na ng, ng mood.
Siyempre naman, di ba?
Oo. As in, nanub, sinong, hindi ko,
Aray ko.
Sinunggaban o
hindi ko masabi yung exact.
Sino doon sa sino doon sa magkaibigan yung sinunggaban niya, yung matang ay pareho naman matangkad yon.
pinitsarahan.
Pareho.
Yung mas matanda o yung mas ang taray kinahinamon niya talaga.
Pareho, pareho. Oo, pareho niyang ano.
Eh mas matangkad sa kanya yung mga yun eh.
Inuna yung isa, tapos yung isa. Kaya, siyempre, nagkaanuhan na, nagka-galit na.
Sinabay. Oh, oh,
Kagirian na, oh, ano na.
Gano'n.
clue na, clue na.
Ako, ang hirap magbigay ng clue dito kasi basta mga sikat sila.
Yun na nga. Hmm.
Um,
Yung dalawang aktor, sikat.
sikat din itong na, napikon.
At may series siya ngayon. Mm-mm.
Mm, parang ano, baka magkakaseries pa lang.
Meron. Ah, magkakaseries pa
Ah, okay.
Oo, yan.
lang.
Medyo controversial din ngayon yung napikon lately.
Mm. Ah, ah.
Yan. Yun po ang aking The Who. At pa, babatiin ko muna si, remember si Arkin Camacho, yung uh, isa sa mga youngest uh, viewer ng uh, Marites
Arkin! Yung bata! Oo.
Okay.
University. Kino-question niya ako, nakita niya ako nung Sunday.
Hmm.
Ilang beses niya tinanong, bakit daw iba yung ano,
Yung?
Yung background.
background natin, sabi
Ano ba yun?
Iba na pati kulay.
niya.
Oh, ma, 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 oh, masigasig si Arkin na magaling ha.
Oo, yun, sabi niya, iba na yung kulay. Oh, so di ba talagang nanonood si Arkin Camacho. Oh, so hello Arkin, see you again this weekend.
Oo, sana maayos na ang background namin.
Ayan. Correct. And happy birthday din kay Ping, kay Rachel. Ah, uh, kay Rachel Saison, Sason.
Hmm.
Ayun. Magkamali pa ako. Ayan.
Grasyaso, no?
Oo. Si Pink ng Pep. Okay?
Okay, next.
Okay.
And ayaw mag makasabay.
Mm-mm. Ayaw makasabay. Hashtag ayaw makasabay. Ito na. Itong isang kilalang hunk, hunk na siya kasi ang ganda ng katawan niya ha. Actor na magbibida. Oh, na nagbibida na pala. Eh, although sa mga mga previous niyang uh, mga previous niyang projects, hindi siya talaga pinakabida. Parang ngayon pa lang siya mabibigyan ng moment na mag, mag-shine.
Hmm.
Dahil <coughs> meron siyang napakagandang pelikulang ipapalabas sa darating na mga araw. Ang ganda ng clue ha, na, na sinasabing ayaw makasabay.
Sa November twenty-nine? <laughs>
<laughs> Uy, hindi. Mas matagal-tagal. Oh.
Okay.
Ngayon, na ayaw niyang makasabay ang isang award-winning actor na talaga namang nagdidirect na din, mahusay din, at may may pelikula na rin na parang makakasabay din ng kanyang pelikula.
Film Fest.
Ang ibig sabihin ng ayaw makasabay kasi nagkit nag na, na pino, sa promotion, di ba, umiikot sa mga T V, ganyan-ganyan.
Siyempre, siyempre.
Tapos pinapacheck niya kasi siyempre may mga contact-contact din sila at may mga sarili rin silang mga programa na ang dali nilang makapag-guest.
Ah, uh, sino ba? <clears throat> Excuse me po.
Nung makita doon na naka-line up, so kunwari si Jun Nardo naka-line up na magigest kay, kay Rose na show.
Wow. Hmm.
Tapos nakita ni Ambet na magigest si Jun Nardo, ay, wag na lang po ako, ibang schedule na lang. Pwede ba? And in English pala, kasi Inglesero si actor. Sabi, can you, can you just give me another schedule? Uh, uh, na medyo iba daw yung ano na, kasi parang iba naman yung pinopromote niya dun sa pinopromote ng ano.
Ah.
Pero nagtataka lahat, bakit ayaw niyang makasabay si award-winning actor, director? Yun pala, before, eh nakasama niya sa isang pelikula, tapos naka-experience yata siya na sinisigaw-sigawan siya, kinakagalitan.
Mm.
Iyon ang nakita ng naka, nakamarites natin. Oh. Gusto niyo ng clue?
Of course.
Mm.
Clue doon sa ano, clue doon sa mas bata-batang ano, hunk actor na magbibida nga sa isang napakabonggang entry. O, oh, yan na sinabi ko na. <laughs> Na talaga namang uma-action-action at nagpapatawa.
<laughs> Inisip ko na, ang dami sa...
At ang asawa niya, bonggang-bongga ha, sikat ha. Super sikat sa isa sa showbiz din. 'Di ba? Yun yung actor na ayaw makasabay. Ngayon, yung veteranong actor na ayaw niya makasabay sa promo doon sa, sa isang programa, ay talaga din namang super actor, 'di ba? At may entry din kasama naman niya isang super actress.
Ayun na.
Ay, yun na.
Oh, 'di ba?
Hindi ko alam yung isa, hindi ko ma... Ano.
Diyos ko.
Grabe naman! Baka magaganong-ganon pa ako sa'yo niya, no?
Ah, okay.
Grabe. Mag- malapit ba sa akin yung mga yan?
Oo. Oh, 'di ba?
<laughs>
Parang ano lang, parang may something na parang siguro na i-intimidate pa siya doon sa ano, sa
Ah, sa,
Ganon.
super actor, 'di ba?
uh, sa award-winning actor.
Doon sa award-winning actor. Malay mo naman, 'di ba? Pero alam mo mabait kaibigan, loves ko rin 'yun, ano?
No.
'Di ba? 'Di ba? Parang 'di ba, di naman siya nag-walk out doon sa isang press con, 'di ba? Nung nag, nagbibidang ni launch, nandoon siya.
Bigla siya nawala. Oh, oh, pero nawala bigla. Parang in-intro lang, di ba?
Biglang nawala siya.
Nahanap mo nga siya, di ba? <laughs>
<laughs> Hindi, hindi naman siya nag-walk out, di ba? Dahil ayaw naman yung may mga kasabay din siguro or what.
Hindi ba?
Basta biglang nawala. Yun ang magandang clue na maibibigay ko pang additional.
Na, naubo tuloy ako. Oh, na, oh.
Oo, di ba? Oo, yun lang.
Ayun na.
Oh, hulaan nyo na mga Diyos Marinabanggi po, mga kaibigan po namin, Luzon, Visayas, Mindanao, kay Jeric de Lucientos at kay Roger Esmer dyan sa Connecticut. Lolita de Dios Katsuki, belated happy birthday uli sa'yo. Binati ka namin, Mayumi, hello. At kay Ate Jackie La Chica Luis dyan sa Sydney, Australia, Graciela Bables, and of course kay Joyang at kay Ricky Avena dyan sa California. O yan, yun lang.
Okay. Ay, Jai! Binabati ka namin. See you next time.
Jayes!
Oo.
Oo, at uy, ambunan mo kami, nanalo ka sa Spingo. 'Di ba? Worth it. Ang hindi ano, hindi, naglaro po kasi si ano si Jay sa Spingo, napasabay po sa taping po ng schedule po namin dito. Yun lang. Oh. <laughs> Ayaw makasabay, overrated naman yata 'yan.
Okay na. Ah.
Overrated?
Hindi nga. <laughs>
<laughs>
Hindi mo overrated yata yung ano. Hindi meron, um, actress kasi to, na junior actress na marami na rin, may mga nakuha na rin recognition sa pag-arte.
Yung.
Wow, senior ha.
Kaya lang nga, oo. Kaya lang ba nung Ah, pero yung award niyang yun, ay yung mga recognitions niya yun, para sa role niya mahirap.
Mm. Oh, ano naman?
Mm. Di ba maganda? Magaling siyang umarting mahirap.
Oh, may, oh, di ba, oh?
Mm.
Eh kaso, binigyan siya na yung role na medyo mayaman, parang hindi bagay sa kanya.
Mayaman. Sosyal. Inglesera.
Oo, parang hindi sanay na maging mayaman.
Ay. Mm-mm.
Ah, aha.
Oo. Mas effective siya dun sa mahirap role kaysa sa mayaman role. Kaya para, oh, ano may ano, overrated lang yata yan.
Mm-mm, hindi naman si Ate, no, Ate Gayan, ha?
<laughs> Hindi man sa ate gayon.
Oo. Oo.
Oo. Kaya naman eh, wala naman silang choice kasi ah, uh, bait na masipag din magtrabaho. Tsaka siyempre may mga recognition na tatanggap. So, isasama pa rin siya sa trabaho, sa series, pelikula or what.
Mm. Magaling siya.
Oo, kasi nga, di ba magaling siya pag mahirap.
Hindi naman si Jaclyn Jose yan.
Hindi naman nagmamayaman.
Oy, alam mo na si Tita Jane, kahit anong
Oo, oo,
Inglesera yun,
role.
oo, di ba?
oo.
So, yun, sa pinag-uusapan ng mga production, ganun pala to, hindi man pala itong hindi effective masyado pag mayaman.
Diba? Hindi effective.
Mahirap na rin bigyan natin ito, huwag na natin bigyan ng role na
Ganon?
Ah, morena ba yan o mistisa?
mayaman. Ha? Oo, hindi ko na alam, hindi ko makakatanda ng kulay. Kung ano ba yung moreno?
Ay, grabe!
Ano ba yan?
Oo, basta ano, oo.
Pag mga mistisa, mga Jackie Lou Blanco type.
Ah, hindi naman, <clears throat> hindi naman, galing mo siya.
Mga ano, ma- pero mo si ano si Moira, si Moira tuloy si tama.
Sino? <laughs>
Pinky Amador, morena yun ha.
Yaman.
Oo, Loma. Oo, pero magaling mo si Pinky.
Morenang mestiza oh. <laughs> Morenang mestiza.
Mestizo siya, oh.
Mi, mestiza nga siya pero pa, morena kasi kulay.
Kaya lang, overrated lang siya raw, sabi ng mga, mga ibang tao.
Grabe naman yung mga taga-production.
Sino yan?
Minsan ang mga taga-production ah.
Oo. Di ba?
Mm.
So, ah, happy birthday, uh, Rubilin Moralde Giab, uh, the husband of Oliver Giab.
Pero may project pa rin siya ngayon.
O, raffle namin lang.
Oo.
Sino pa may birthday ngayon? Ah? Wala na. Na lang. Ah, si Jun Lasarte at si Andy De Guzman. Yun.
Andy De Guzman, yung basketball player.
Ah, hindi, hindi. Ano yun?
Ah.
Sama namin sa simbahan.
May paraffle kayo. Sabi na, oh, Miss Universe na po!
Hmm.
Sa darating na linggo, ha?
Ah,
O, suporta natin si Michelle Dee. Talagang rumarampa siya. Ang magiging, ano doon, top twenty, top ten, five, three winner. Yon ang pagpipilian.
sana po, supportahan po natin si Michelle Dee. Yeah.
Marquez.
Yes.
Pilipinas! Ang ganda pagka-intro nyo, ha? Sa rehearsal, hindi niya sinabing Philippines, kundi Pilipinas! Taray.
Maricel Soriano, yun, di ba?
Ah, oo. In his mother's eyes.
Pero de, sana ako, excited ako.
<laughs> Ah, sana manalo, manalo, di ba?
Sana talaga, ano, siya ang mag-uwi ng corona.
Oo.
After a long time naman.
Oo, ah, pero ako talaga na panaginipan ko, paulitin ko naman, first runner-up. Okay na ako dun.
Ay, hindi. Gusto ko ano.
Ah, okay. Title.
Okay, mga Marites, hula na po kayo. Hula-hula. Magbabalik po ang Marites University.
Marites University!